Diyan yung kaluluwa. Yung katawan mo naman, physical yan. Diyan siya nakapaloob. Yung buhay mo, yun ang espiritu na nanggaling sa Ama, sa taas. Pag kinuha niya, wala ka ng buhay. Pati yung diwa mo. Oh. Kaya huwag niyo paniniwalaan na may nakukulong na espiritu nung namatay. Hindi po yun. Huwag kayo magagalit sa akin, hindi po totoo yun. Oo. Kasi nga, tatlong elemento ang binubuo ng tao eh. Kaluluwa, katawan laman, at espiritu. Ang espiritu, tandaan nyo, hindi namamatay. Kinukuha ng itaas yan. Dahil pinahiram lang sa atin yan. Ang namamatay, katawan natin laman at yung ating kaluluwa. Dahil yan ang naiiwan dito. Yung espiritu bumabalik sa kanya sa taas yan. Kaya nga sabi sa Biblia eh, nalalaman ng mga buhay na sila'y mamamatay. Tama. Pero hindi alam ng buhay, ng patay kung ano sila. Bakit wala na eh. O, kung kakausapin mo man yon, hindi na siya yon. Pag sumagot yun, baka akala mo siya yun, hindi. Naikwento ko na nga sa inyo, karanasan ko yan sa una kong asawa. Nilinlang ako ng dyablo. Pinagalaw yung baro, na paboritong baro. Oh. Nung maramdaman ko, ano sabi ko? Lumayas ka, hindi ikaw ang tunay kong asawa. Dyablo ka. Ako gusto mo ako subukan, pinatay ko yung ilaw. O, pakita ka sa tunay mong anyo. Hindi ako natatakot sa iyo. Ganon. Kasi pag nakitaan ka ng dyablo na mahina ka, ay, kung ako natakot, pagagalawin ng husto yun. Oo. Kagaya ng mga iba kong kakilala. Ganun. Pero pag may alam ka sa tunay na sistema ng tao, hindi ka kaya linlangin ng dyablo. Tandaan nyo, dito sa mundo natin ginagalawan, dalawa lang ang elemento. Dyablo at saka yung mga nilalang na hindi natin nakikita. Yung mga laman lupa, mga engkanto, sama na natin yung mga maligno. Tayo ang tunay. Bakit? Buhay tayo eh. Ah, di ba? Hanggat nasa yung espiritu mo, buhay ka, kakampi mo ang itaas. Kaya nga yung iba namamatay eh. Dahil halimbawa, di ba may mga taong masama? O, paano? Nagagamit nila sa masama yung espiritong pinahiram ng itaas. O, anong gagawin ng itaas? Kukunin yun. Nagagamit mo sa masama eh. Kukunin na niya yun. Alisan ka na niya ng buhay. Kaya nga iba, kalagim-lagim ang nagiging kamatayan eh. O, di ba? Lalo na yung mga nagiging kriminal. Kalagim-lagim. Bakit? Ang tao kasi, may kanya-kanyang pamamaraan ng Diyos kung paano niya babawiin yung buhay mo. Yung iba namamatay sa aksidente.
Dahilan lang yun. Pero oras mo lang talaga yun. Yung iba namamatay sa sakit. Yung iba namamatay naman sa yung mga masamang tao, namamatay sa ganyan, barilan, pakikipag-encounter. Kanya-kanyang pamamaraan kung paano ka kukunin ng Diyos yung buhay mo. At ang maiiwan sa lupa pag kinuha ang buhay mo, yung katawan mo lang at yung kaluluwa mo. Oh, di ba? Pero yung espiritu mo wala na sa'yo. Kailan niya ibabalik yan? Sa muling pagkabuhay. Oo. Kaya nga sa muling pagkabuhay, yung kapatid mong tunay, makita man kayo sa kabilang buhay, hindi mo na siya kilala. Hindi ka na rin niya kilala. Bakit? Iba na eh. Oo. Sa muling pagkabuhay kasi natin, babaguhin tayo. Oo, babaguhin. Yung sabi nga na wala nang kasiraan at wala nang kamatayan. Dahil ang tunay na espiritu, walang kamatayan eh. Pero yung espiritu ng Diablo, namamatayan, napupuksayan. Kahit sino sa inyo, kaya niyong puksain yan kung marunong kayong pumuksa. Oo. Kaya ang advice ko lang, pagka naka-encounter kayo ng ganyan, huwag niyo nang antayin makapasok sa katawan ng kasama niyo. Kung kaya niyong puksain, dyan pa rin, dyan mismo, right there and then, puksain niyo na. Pag nagpagalaw ng isang mga bagay, kung anumang mga bagay pinagalaw, birahin mo na agad. Oo. Alam niyo, sa totoo lang, nabanggit ko na to doon sa chat ko kay Ma'am Sheila. Buhangin lang ang katapat niyan. Buhangin lang. Oo. Yung buhangin niya, kapag binugahan mo ng matindi yan at isinaboy mo yan, lahat ng aabutin dyan ng masamang elemento, tiwas yan. Ginawa ko na yan nung kami may trabaho sa ano, parteng Cavite. Yung pinagtrabahuan namin, sabi nung caretaker, nagmumulto. Nagmumulto daw yung namatay. Kasi ang may-ari ng piloto, nagpakamatay. Oo, desperado. Nagpakamatay. Nagmumulto. Kaya walang tumatagal na umupa doon sa bahay na yun. Nadestino ako doon, nagtrabaho kami ron. Nung unang gabi, talagang hindi kami pinatulog. Oo, kasama ko yung kasama ko na pintor. Unang gabi talaga, nagtiyaga kami sa garahe na tulog eh. Tapos magdamag na yun, halos hindi kami makatulog. Talagang binubulabog kami. Eh, yung kasama ko nga, binangungot eh. Nakatulog siya pero binangungot, sinampal ko. Oh. Tapos, eh, siyempre, ayoko naman ipahalata sa kanya na marunong ako.
Matapang din sana siya, pero takot din. Pangalawang gabi, inisip ko, walang mangyayari pag puro ganito. Wala ka akong mangyayari pag puro ganito. Ako kahit seseplakin ko na to. Paano paraan? Wala ka ako nakakaalam. Hindi kayo maniwala, mga idol. Sandali.